Hi guys! Welcome back sa aking channel. At bago tayo magsimula, don't forget to like, comment, share, at huwag din kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell for new updated videos ni upload ko sa YouTube. Ang pag-uusapan natin guys is about kidney stones at kidney failure. Dalawang topic ang ibibigay ko sa inyo guys. At bago ang lahat guys, disclaimer lang guys, hindi ako isang profesional na doktor at base lamang ito sa aking research sa Google at ChatGPT. Kaya wag natin paghin- paghintayin pa, let's go! Alam mo ba na libo-libong Pilipino ang dumaranas ng sakit sa bato or kidney stones o kaya naman ay kidney failure? Isa ito sa mga tahimik pero nakakamamatay na sakit. Pero paano mo malalaman kung ikaw ay apektado na? Tara, pag-usapan natin. Ano ang kidney stones at kidney failure? Ang kidney stones o mga bato sa bato ay ang matitigas na mineral na nabubuo sa loob ng kidney. Samantala, ang kidney failure ay ang kondisyon kung saan hindi na gumagana ng maayos ang iyong mga bato. Mga sanhi at pinagmumulan. Maaring makakuha ang kidney problem sa mga sumusunod. Kakulangan sa pag-inom ng sapat na tubig. Guys, mahalaga ang pag-inom ng sapat na tubig dahil ang tubig is nakakatulong sa pag-circulate ng ating dugo mula sa ating katawan. Labis na pagkain ng maaalat o matatabang pagkain. Hmm, lechon ka pa. U T I or urinary tract infection. First symptoms. Diabetes o mataas na blood pressure. Para sa mga mahihilig mag-candy dyan guys ha. Umiwas na kayo. Pamana o genetics. Karamihan sa ating mga angkan is merong mga ganitong sakit. Sobrang pag-inom ng pain relievers at hindi maayos na lifestyle. Hindi ka marunong magbalanse ng iyong katawan. Mga senyales o sintomas. Narito ang mga babala ng kidney stone. Matinding pananakit ng tagiliran o likod, dugo sa ihi, masakit at mahirap umihi, lagnat at panginginig, minsan ay pagsusuka. Samantala, sa kidney failure, narito ang mga sintomas. Pamamaga ng paa, bukong-bukong o muka. Madalas na pag-ihi sa gabi o konti lang ang ihi. Panghihina at pagkapagod, pangangati ng balat, pagkakaroon ng amoy urea sa hininga.
At minsan pagkawala ng gana sa pagkain. Paano, paano ito maiiwasan o magagamot? Para maiwasan o maagapan, uminom ng sapat na tubig araw-araw dahil ang tubig, gaya nga ng sabi, mahalaga. Bawasan ang maalat at maproseso na pagkain or mamantika. Kumain na masustansya tulad ng gulay at prutas. Regular na magpa- magpa-check up, lalo na kung may family history. Iwasan ang self-medication. Huwag niyong sasarilin ang ganitong sakit. At panatilihin ang malusog na lifestyle. Sa gamutan naman, sa kidney stones, maaaring uminom ng gamot para tunawin ito o sumailalim sa procedure gaya ng shockwave therapy. Sa kidney failure, may mga gamot, dialysis at sa matinding kaso, kidney transplant. Kaya wag ka mag wala wag ka na magtaka guys ha, mahal. Ang kalusugan ng ating kidney ay hindi dapat binabaliwala. Kung may mga nararamdaman ka sa mga nabanggit naming sintomas, kumonsulta agad sa doktor. Para sa mas maraming health tips, don't forget to like, comment, share, at huwag din kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa lahat ng aking i-upload na videos. Bye-bye!